Kayo nang bahala, Veancy, nasa binigay ko pera kay Angel.
Ano mo lang?
Kayo nang bahala, Veancy, nasa binigay ko pera kay Angel.
Ano mo lang? Kasi nano siya. Hinga, hinga.
Nagpula na nga yung labi.
Inhale, exhale.
Kuya Rab inatasan si Veancy para sa isang napakahalagang misyon. Kayanin naman kaya ito ni Veancy mga kalingap? Ano naman kaya ang mahalagang tungkulin na iniatang ni Kuya Rab kay Veancy? Magampanan kaya ito ni Veancy sa likod ng kanyang busy schedule lalo na at malapit na ang pasukan? Iyan po ay ating malalaman mamaya lamang. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, pakiusap na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Kumusta po kayo? Narito pong muli ang inyong lingkod Kalingap Vlogs channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si Veancy. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi po kayong updated sa Team Kalingap lalo na kay Veancy. At sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Ano nga ba ang tungkulin na ipinagkatiwala ni Kuya Rab kay Veancy? Ang sagot ay atin nang malalaman ngayon. Ganito po kasi ang naging senaryo mga kalingap. After ma-discharge ng tatay ni Angel sa hospital ay dumalaw sila Kuya Rab sa bahay nila para matignan o kamustahin ano na nga ba ang kalagayan ng tatay ni Angel. Para po sa ibang hindi nakakaalam mga kalingap, si Angel po ay scout ni Veancy para matulungan ng Team Kalingap. Which is currently ay isa na din sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab. Nirefer ito ni Veancy sa Kalingap dahil deserve din naman nila ang matulungan at tumatanaw din si Veancy utang na loob sa tatay ni Angel dahil noong malakas pa ito ay nakakapag-abot din ito ng pambaon ni Veancy sa school. Although nakakapagbigay si Veancy kala Angel ay hindi ito sapat sa pambili ng gamot pa lang. Kaya minabuti ni Veancy na ay lapit ito kala Kuya Rab at hindi naman nagdalawang isip si Kalingap Rab na matulungan sila. Sa pagdalaw nila Kuya Rab sa bahay nila Angel ay nagbigay ito ng panggastos para sa pambili ng gamot ng tatay ni Angel. Palibhasa medyo bata pa ay kailangan may mag-guide kay Angel para mabudget ang tulong financial na binigay ni Kuya Rab. Kaya inatasan ni Kuya Rab si Veancy para alalayan ito sa mga bagay na kailangang bilhin para sa tatay ni Angel. Sobrang willing naman si Veancy para gabayan si Angel. Kahit si Veancy ay sobra-sobra ang pasasalamat kay Kuya Rab dahil hindi niya ito pinahindian. Taos puso nila itong tinutulungan. At dahil nga nagkaroon ng traumatic experience si Angel ay sinusumpong ang kanyang katawan ng panginginig sa hindi niya malamang dahilan. Bagay naman na ipinag-alala ni Veancy kay Angel kaya madalas niya itong tanungin kung okay lang ba siya. Siguro mga kalingap ay dulot ito ng sobrang stress sa bata dahil sa mura niyang edad ay nakakaranas na siya ng matinding responsibilidad.
Which is sobrang thankful naman ang tatay ni Angel sa kanya dahil kahit na anong mangyari ay hindi siya nito pinapabayaan. Kay sobrang blessed pa rin ang tatay ni Veancy sa kabila ng dinadala niyang karamdaman dahil patuloy siyang sinasamahan ni Angel sa kanyang pakikipaglaban sa kanyang sakit. Ang advice naman ni Kalingap Rab kay Angel at sa tatay nito ay huwag pabayaan ang sarili. Labanan ang sakit hanggang sa makarecover. At syempre palaging magdasal at humingi ng awa sa Diyos. Isa ito sa nakakabilib na ugali ni Kuya Rab dahil lahat sinusurrender niya sa taas kaya patuloy siyang binibiyayaan at pinagpapala.
Hmm. Na-trauma yan sa tingin ko.
No.
Na-trauma to. Ano? Yeah.
Aray.
Bigla siya sa kalagayan nila.
Aray. Ang kulog.
Okay lang yan. Mm.
Ay. Ay.
So tay, ano tay, mapunta na rin po ako ha.
Marami pong salamat, Kuya Rab.
Thank you rin. Pag-alalay mo kay kina ano.
Thank you po sa ano sa nag-sponsor po kila <clears throat> kila Angel.
Mm.
Gandi. Dari ka mapalait.
<laughs>
Dari ka mapalait.